Okay mga lads, tinitraining ko yung aking anak na mag-drive. Yan, siya ang nag-asikaso ng cab ko. Signal light lahat, ginagawa niya, mga preno, mga basic, kaya niya na. Kaya naman pag-drive, pauwi kami galing church. Itistingan ko siya. Yan, medyo malikot-likot pang manibela niya. Eh, turuan ko siya na mag one hands para pwede siya magkambyo na naka one hands. Eh, pagka hindi ka matuto mag one hands, hindi ka makakambyo. Kailangan matuto ka rin mag one hands. Magpintuhan ka o magka may hawak ka, kung anong hawak na bagay mong hawak. O pwedeng pagkakataon na ganun. Kaya pwede mong turuan na mag one hands, dalawang kamay ang hawak, ganun yun. Kasi kumbaga mura pa sa pagdadrive na kailangan matuto mag tamang hawak ng manibela. Tapos, paano kung manibela lang hawakan niya, hindi niya kayang ikambyo. Kaya dapat, one hands doon, isa dito. Yan mga guys, ayan, kami pamilya. Utol ko, miss ko, bunso namin. At ako, ay yung lingkod, Tatanggol YouTube channel. Mga lads, yan ang aming rides ngayon. Ah. Ah. Lagayan ko lang sa idol. Aking asawa, aking bunso, aking kapatid, ang aking bodong, at ako, Tatanggol YouTube channel. Thank you mga lads. Okay. Yan ang pagdadrive ng aking anak. Tandaan lang yung takbo niya. Oh. Siguro mga twenty, thirty. Yan, twenty o thirty ang kanyang takbo. Galing kami ng Life Church Vintage. Yan. Uwi kami ng aming tahanan, siksikan. Okay mga lads, next video tayo ha.